Traffic na traffic, guys. Walang galawan. Traffic. Sobrang traffic, araw-araw na lang ganito. Wala pa sa main road. Ito pa lang to sa ano, puntang probinsya. Yan guys, tingnan nyo ang traffic. Yan. Dito yan, sa Balagtas. Bayan ng Balagtas. Tingnan nyo ang traffic. Yan. Araw-araw yan. Ganyan. Traffic. Araw-araw. Ayan. Araw-araw pasakit para sa akin. Traffic. Ayan, guys. Ayan. Oh. Sagad ang traffic. Gagalaw konti. Ayan, walang kagalaw-galaw. Traffic dito sa Balagtas, araw-araw. Araw-araw yan. Ayan. Tatawid lang ako. Tawid tayo, tawid. Oh. Tatawid. Kita nyo, oh. Ayan, oh, puro lalaki. Ayan. Sobrang traffic.
Tatrapikin ako pag-uwi. Grabe ang lalaki kasi ng truck. Eh, pang ibang bansa na yung truck na yan eh. Ayan, update po sa Balagtas traffic. Yan po ang kalagayan ng Balagtas sa ngayon. Traffic na traffic po. Ayan po. Grabe ang nangyari sa Balagtas, guys. Tingnan nyo. Magang-maga, traffic hanggang ngayon. Ayan, walang galawan, guys. Kawawa ang mga commuters. Kawawa rin yung katulad ko. Ayan, guys. Walang galawan. Yan. Sus Mariosep.